Hi guys! Welcome again to my YouTube channel. Here's again Angelica Vasquez, back at it again with another vlog. So ayun guys, ngayon inulit ko yung intro ko para sa vlog ko na para sa dance contest sa Macabebe, Pampanga. So ayun, ito yung intro ko na gagawin kasi sa kasamaang palad guys, nabura ko siya. Alam ko na edit ko na siya, na-save ko na. So ayun, nabura talaga. Piniplay ko yung video na yon, yung intro ko. Pero lumalabas, file not found. So ayun, inulit ko siya. Ito na yung pinaka-intro ko. So ayun, pinapaliwanag ko kung bakit ganito yung quality ng camera ngayon, gabi. At ilaw na lang yung nagpapagana para luminaw. So ayun guys, ipapanood ko, dadalhin ko kayo sa Macabebe, Pampanga para naman ma-experience nyo kung ano yung na-experience din namin. So ayun guys, kung gusto nyo lang ng good vibes, patuloy nyo lang panoorin ang video na ito. Bye! Ang dilim.
Ah, ayun pala yun.
So ayun, ito na, kakatawid lang sa jeep. Ito yung jeep namin.
Gamit lang daw muna.
Guys, gamit lang daw. Hi muna kayo.
Pagpatong-patongin na lang yung bag.
Hi muna kayo sa vlog. Hi! Saan tayo, be?
Ano pa? Tabi tayo.
Sa dulo siguro. O sa huli na lang. Sa huli na lang pala.
Ay, lagi ka naman kasama sa vlog ko. Hi, Buboy! Hello, Ate Seldy! Nagbablog din siya.
Hello ate.
Oh, hi muna po kayo sa vlog ko.
Hi!
Sawadee ka. Hello!
Let's go, guys!
Hello, guys! Hello!
Eh kami nakalechon.
Say hi to my vlog! Hi!
Sa mga nakalechon po dyan! Sa mga nakalechon!
Yes!
Let's go! Ay! Kaway-kaway sa mga nasa dulo, oh. Jay! Camila, no?
Wala, hindi ako makakahiga. Forma ko na yan.
Chris!
Let's go!
Hi, Ate Seldy! Hi, Karylle!
Malapit lang naman yun.
1, 2, 3. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Di kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Di kumukupas. Huwag ka na malungkot. Ay, Kuya Joe, ay nawa. Ay, nagkakaabutan na po ng mga pagkain. May tumayo matutulog. Tumayo talaga. May tumayo dito. Sakit sa mata. Mas masakit sa mata.
Hey yo! What's up, yo? <laughs> Andito na po kami sa Macabebe, Pampanga.
Bulacan, Bulacan po.
Bulacan, Bulacan po, kuya. Hi ka po sa vlog ko. <laughs>
Subscribe ka, kuya. Ay, di pa pala ako nag-vlog.
Ayun po yung venue. Ito. Yan, nakikita nyo. Medyo malaki ata. May stage.
Camille! Cam!
So, ayun guys, naghahanap kami ng parking. Camille!
Go!
Hey, hey, hey!
Good luck po sa Intimo Yellow.
Good luck po sa Intimo!
Yellow. Yellow.
Hanap kami ng parking dito sa plaza, sa Pampanga.
Ba!
Kaso baha. Atras. Atras, atras mga minions.
Selfie tayo, selfie tayo.
Hello guys! So ayun, kakatapos lang ng performance namin. Medyo madilim na. Ano oras na din? 11 PM. So ayun, kakatapos lang. Successful naman. Napakaliit ng stage kaysa dun sa pinagpa-practice namin sa plaza, napakalaki. So ayun, napakalaking adjustment na ginawa ng grupo namin. So ayun, good job naman. So ayun, in-update ko kayo kasi kanina hindi ko hawak yung phone ko. Hindi ako makapag-video, sobra ding maraming tao. So ayun guys, in-update ko lang kayo. So ayun, bye-bye. Mamaya na lang ulit. Kakain lang ako. Bye-bye!
Hey guys, hello! So ayun, ano na, 12 a.m. na po. Naghihintay na lang po kami ng result. Hello, Jasmine. Clap, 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 clap. Oh, copyright, copyright, copyright ang music. Hindi kaya na ng... Uy, putang ina mo! Mamaya na lang ulit. Bye-bye. Naantok na ako eh.
A few moments later.
Ay, sa
Hello guys! So ayun, update, update, update.
Tama ko.
Gagawa akong magkaka.
Update, update tayo. Naghihintay pa rin kami ng ranking namin.
Hello po.
Top 1 po ako sa school. Share ko lang po. Kayo din sana.
<laughs> Ayun, update 12:35. Mag-aalauna na ng umaga.
Ha? No.
So guys, maghanap po tayo ng Omi.
Hello, guys!
Ayun, kung gusto nyo makahanap ng pogi, dito kayo sa Macabebe, Pampanga <laughs> pupunta!
Omelette.
Charot.
Sabi!
Ay, sorry kasi ano tawag dito?
Tama na lang kay Ate Ang. Hindi, huwag kayo lalayo. Ako may Omi ako kaso kasama.
Kanina nag-Jollibee kami. Kuwento ko lang sa inyo, share ko lang. Kanina nag-Jollibee kami. Tapos, sa Jollibee, syempre, nag-CR lang kami, hindi naman kami bumili. Diyos ko! Nag-CR lang kami doon nila Mama San. <laughs> Tapos, yung mga lumalabas sa CRs ng lalaki, omelette! <laughs> Sige nga, oh.
Ayun eh. Ah! Gatong mo nga yun kapag hindi ako makaanggulo, nababanas na ako.
Ah!
Walang magandang picture po.
Nag-picture taking na lang po.
Kinang...
Nag-picture taking na lang sila kasi ala na talaga kaming magawa.
Ano, tamang ulo.
Tas ayun, yung mga unggoy sa taas ng jeep, andun, doon sila nakatambay. So ayun, may papakita ko sa inyo mga picture. Yan. Ayan, isa yan. Tapos, isa pa! So ayun, mamaya na lang ulit guys. Bye-bye!
Guys, go guys. Ako din, kala nyo kayo lang nakaganyan. Nakalang pibinsa. Super pakit lang. One. Huwag mo picturean, na in love ka eh, oh. Oh, Justin, sorry. Justin. Ano tayo, parang ano, baliw-baliw. Sumali ka na lang kasi, huwag mo picture. 1, 2, 3, go. Nagagalit, nagpipicture. Isa muna, 1, 2, 3, go. <laughs> Ano nang kagagawa na lang ginagawa namin dito, guys? Ano, yung gano'n. 1, 2, 3, go. Basta challenge yun. 1, 2, 3, go. <laughs> Ikaw, patawa ka nga sa camera. 1, 2, 3, go. Hello, guys. So, what's up? What's up? What's up? Go, ano, go. Vlog take over with David. 1, 2, 3, go. What's up, gago? Hello, what's up? So, mga kaigan, so nandito nga po pala tayo sa Macabebe, Pampanga. Ayan, so, ayan. Puro ka sausaw! Wala ka naman sausaw!
Umikot si Ma.
What's up, mga katropa? Ayun kami, nag-iikot. Iniikot namin ang buong Pampanga, charot.
Charot.
Ay, may ano.
So ngayon nandun pa kami sa ano lang.
Ayan, nagagala kami.
Naglilibot lang. Malilibot yung mga vlog.
What's up, mga? What's up, mga katropa? 1, 2, 3, go.
Hi!
What's up, mga katropa?
Isa.
Hello, sama ka muna sa vlog ko, oh.
Oh, eto, sama kami sa vlog ko.
Oh. Hi!
Oh.
<laughs> Gago. Ayan, naglilibot kami. Sinama kami ni Mama dito. Sabi, inaya kami dito na maglibot. Ayan, so maglilibot kami. Di namin alam kung ano meron dito. Tamang lakad lang. Ayan, ang dilim dito. Ayun, tamang balik, tamang balik. Kupal! Justin! Ayun, tamang balik sila ulit. O, tamang balik. So, ayun guys, babalik ulit kami kasi iniikot lang namin.
Diba? Ma, saan ka dumaan?
Naghahanap lang kami kasi ng ano. Alam niyo kung ano hinahanap namin?
Ano yun?
Omelette!
Oh yes, ang sarap talaga ng omelette.
<laughs> Omelette! Ah, omelette, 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 omelette.
Lalo na yung medyo maalat-alat. Ay.
<laughs> Gago. Omelette daw na maano, na mapakla. Anong masasabi mo sa mapakla na omelette?
Howard!
Ano masasabi mo sa ano, mapaklang omelette? Wala lang, Kenyo ano po, Kenyo po. Kenyo ka?
Yes. Bago na po patakaran doon.
Paano tayo?
Pwede na bakla tayo.
<laughs> Shout out po sa Kenyo.
Yes, bitch.
May bago po kayong membro.
Koryo.
Koryo pa!
Pasok tayo, pasok.
Ayan, papasok kami sa loob ng venue.
Sanay na sila mag-walk tayo sa akin. Sanay na sila mag-walk tayo sa akin.
Baba, sanay sila mag-walk ang Kenyo.
Ay, tingnan mo nga yung ano.
Oh, paano, paano?
Yung outfit ko.
Oh, paano? <laughs> Gag! Pasok kami sa venue. Papasok kami, papasok kami.
Hello guys, I'm back. Eto na.
Ayan, ayan guys, ito na po kami sa loob.
Sa Balubad yan eh.
Ayun yung nakalaban namin sa nakalaban natin sa Balubad, di ba? Oh, di ba? Oh, ayun oh, nakakatakot.
Alright, next set! Oh, man! Alright, we're getting wild in here! Oh! Oh, come on!
A few moments later.
Bye-bye! Opo, Boy Pampanga.
Ganda na sa'yo, no? 14. 14. Hindi kasi may 80 tsaka
So, ayun guys, hindi na ako nakapag-outro kasi mahigit 4 a.m. na rin kami nakauwi. So, pagtapos nun, pag-uwi ko, diretso higa na at halos yung makeup ko hindi ko na rin nabura. Hindi ko na din namalayan kasi sobrang antok na talaga at super pagod na. Lalo, sa biyahe pa lang tulog na ako. So, ayun, ala na talaga akong gana para makapag-outro. Kaya, nag-message na lang ako ng ganito, nag-voice over na lang ako para naman sa inyo. Yun lang guys, don't forget to click the subscribe button and the like button. Don't forget to share na rin sa mga kapwa katropa natin dyan. So, ayun guys, bye-bye!